Si Manalo at ang kanyang mga ministro hindi kumikilala sa tunay na Diyos. Yan po ang paksa na ating ituturo. Nasasaktan ng mga kaanib ng Iglesia ni Manalo kung ang tawag ko sa kanila ay Iglesia ni Manalo. Kasi ang paniniwala nila na sila ay Iglesia ni Cristo. Kaya kapag ka tinatawag mo silang Iglesia ni Manalo, nagagalit. Hindi alam kung anong gagawin nila. Pero kung tutuusin, dapat pa nga silang magpasalamat kung ang tawag ko sa kanila ay Iglesia ni Manalo. Yan po ang ating pag-aaralan. Bakit? Papaano po ba makikilala ang tunay na kumikilala sa Diyos? Ang babasahin ko po sa inyo, Unang Juan, narito po. Unang Juan, Kapitulo 2, talatang 3 hanggang 4, pakinggan po ninyo. 2, 3, 3, 4. Unang Juan, Kapitulo 2. At sa ganito'y nalalaman natin na siya ay ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Papaano po makikilala yung kumikilala sa tunay na Diyos? Hindi lamang po humahangga dun sa alam niya yung salita ng Diyos. Kinakailangan magagawa niya. Di po ba? Ngayon, pansinin natin si Manalo. Meron siyang tinatawag na doktrina o pandoktrina. Ito po yung pandoktrina at dito po natin makikita, Pandoktrina 19. Isa sa mga doktrina na ginawa ni Manalo Pagdating po sa pagbibigay ng abuloy, Huwebes, isa. Ito po, isa. Ito pwede nang gawing Miyerkules sa ngayon. Pagkatapos, Linggo, tatlo. Unang, abuloy. Ito pong Linggo, pwede nang gawing Sabado. Ang una, abuloy na kinukuha ng diakono, diakonesa. Pangalawa, tanging handugan, yung nakasobre, yung inilalagay sa kahon. At yung pangatlo, yung pong libreto, sa ngayon ang tawag Blue Book. Ang motibo ay pasasalamat. Ang layunin, tipon sa construction. Sino po ang gumawa ng doktrina nila? Si Manalo. Pagkatapos si Manalo, itinuturo niya sa kanyang mga ministro. Mula prep, habang nag-aaral ka, mula prep tuturuan ka nila ng tinatawag nilang doktrina. Mula prep, kasi po ang pagmiministro kay Manalo, 13 years. Pera pa yung ASPOM. Ngayon, yung doktrina po, kinakabisado nila. Siyempre, kapag ka kinakabisado mo, kailangan alam mo. Si Manalo ba, hindi ba niya alam itong doktrina niya? Alam. Pero ang tanong, magagawa ba niya? Hindi. Bakit hindi niya magagawa? Eh wala po siyang karapatan magtrabaho. Eh yung ministro, wala din pong karapatan magtrabaho, pati asawa. Eh sino yung gagawa ng doktrina na itinuturo nila? Eh yung mga miyembro. May babasahin ako rito sa Mateo, Kapitulo 23, talatang 3, sa Magandang Balita, Biblia po. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral.
Sila mismo may gawa ng turo. Halimbawa, si Manalo. Gumawa siya ng pandoktrina o doktrina, lalo na sa Pandoktrina 19. Ang tanong, magagawa ba ni Manalo yung doktrinang ginawa niya? Hindi. Bakit? Wala siyang karapatan magtrabaho. Si Manalo kailangan niya na makakasama sa pagtuturo. Kaya nagtayo po siya ng BEM Bachelor Evangelical Ministry. Tuturuan niya. Pero ang tanong, yung mga tinuruan niya, alam ba nila na hindi nila magagawa yung turo? Hindi. Kaya anong ginawa ni Manalo? Binibigyan niya ng tulong. Si Manalo, eh saan manggagaling yung tulong? Mula sa abuloy ng mga kaanib. Ngayon, anong gagawin ngayon ni Manalo at ang kanyang mga ministro para makita ng mga tao na nagbibigay sila? Eh di nagkukunwari. Saan manggagaling yung kanilang ibinibigay? Eh di sa abuloy. Eh yung mga kaanib, saan manggagaling ang kanilang ibinibigay? Eh doon sa kinikita nila sa pagtatrabaho. Kaya sa panahon ng pagsamba o pagtitipon nila, si Manalo at ang kanyang mga ministro nagkukunwari sa pagbibigay ng abuloy. Yun po ba'y katanggap-tanggap sa harap ng Diyos? Kayo, humatol. Di ba may binabanggit sa, babasahin ko po eh. Ito, kabisadong kabisado ng Iglesia ni Manalo. Ikalawang Korinto 9:7. Pakinggan ninyo kung anong nakalagay rito sa Ikalawang Korinto 9:7. Oh. Anong nakalagay rito sa 9:7, Ikalawang Korinto? Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Si Manalo at ang kanyang mga ministro, hindi ba nila alam ang talatang to? Kabisado nga nila eh. Pati yung mga miyembro. Ang tanong, magbigay ang bawat isa. Saan kukuha ng ibibigay si Manalo bilang wala namang karapatan magtrabaho? Kasi po, ang pinakatungkulin niya, magturo. Ang pinakatrabaho niya, magturo. Eh, paano ka makakapagbigay? Walang nakakapansin yan. Sa makatwid, si Manalo, hindi niya magagawa ang utos ng Diyos. Hindi ah. Yung ministro o mga ministro niya, magagawa ba nila ang utos ng Diyos magbigay? Hindi. Eh anong ginagawa nila? Nagkukunwari sa pagbibigay. Saan manggagaling?
Dapat maging issue po to sa inyo. Walang nakakaalam niyan. Walang magtuturo na si Manalo at ang kanyang mga ministro nagkukunwari sa pagbibigay ng abuloy. Eh tuturuan pa sila ng, ang binasa ko, Ikalawang Korinto 9:7. Tuturuan pa nila ng 6 eh. Datapwat sinasabi ko, ang naghahasik ng bahagyana ay mag-aani naman ng bahagyana. At ang naghahasik ng sagana ay mag-aani naman ng sagana. Dito, magpapaligsahan yung mga miyembro. Ang maghahasik ng kaunti, kaunti ang ani. Ang maghahasik ng marami, maraming ani. Magpapaligsahan yung mga miyembro. Eh si Manalo wala namang hinihahasik. Pati yung mga ministro wala namang hinihahasik. Pero tingnan niyo yung lifestyle nila. Manapa, nagkukunwari sila sa pagbibigay ng abuloy. Kapag ka hindi ka kumikil, paano po ba ang pagkilala sa Diyos? Kinakailangan, alam mo yung salita ng Diyos, magagawa mo. Ulit kong babasahin ang unang Korinto, unang 1, Kapitulo 2, talatang 3. At sa ganito'y nalalaman natin na siya'y ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. At ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Si Manalo ba, magagawa ba niyang magbigay ng abuloy? Hindi. Yung mga ministro niya, magagawa ba nilang magbigay ng abuloy? Hindi. Bakit hindi nila magagawa? Eh, umaasa lang sa tulong. Saan nagmula yung tulong? Mula sa abuloy ng mga kaanib. Ano ngayon ang gagawin nila para hindi makilala yung pagbibigay nila na eh galing na sa tulong? Eh magkukunwari sila. May nakakaalam ba niyan? Wala. Sa makatuwid, si Manalo, hindi niya magawang magbigay ng abuloy. Hindi. Pati yung mga ministro niya. May nakakaalam ba niyan? Wala. Kaya tinuturuan ko po kayo kung papaano mandaya si Manalo. Hindi na imposible kasi eh. Kasi yung magkukunwari sila na waring ministro ng katwiran eh. Kinakailangan pong suriin sila unang 141.
Pagka hindi nyo ginawa, maluloko, madadaya kayo. Magpapaligsahan kayo sa pagbibigay. Eh yung palang binibigyan nyo ang mas mapalad. Hindi pala yung mas yung tumatanggap ang mas mapalad. Yung tumatanggap. Eh hindi naman naintindihan ng mga kaanib yun. Kaya tingnan nyo yung lifestyle ni Manalo. Kung ano yung lifestyle ni Manalo. Walang nakakaalam na kasi po wala pong magtuturo sa mga ministro ni Manalo. Ito na po yung lifestyle ng aming tagapangasiwa, tagapamahala. Ito po yung tinatamasa niyang yaman. Walang magtuturo niyan. Wala. Ang lagi nilang nakikita yung yaman ng mga miyembro. Yung lagi nilang itinuturo. Lagi nilang sinasabi, ito po mga kapatid, sa araw ng paghuhukom, yung yaman ninyo, yung pag-aari ng mga kaanib ang tinitingnan kasi. Lagi nilang sinasabi na yung yaman ng mga kaanib masusunog sa araw ng paghuhukom. Eh yung yaman ng reliyon. Hindi, walang magtuturong masusunog sa araw ng paghuhukom. Eh, ang topic natin eh, si Manalo ba kumikilala sa Diyos? Hindi. Yung mga ministro niya, kumikilala ba sa tunay na Diyos? Hindi. Bakit? Eh, yung turo nila hindi magagawa eh. Bakit hindi nila magagawa? Wala silang karapatan magtrabaho. Kaya ganyan lang silang umaasa sa bigay na donasyon. Pero naintindihan ba nila yung turo? Oo, pero hindi nila magagawa. Kumikilala ba sila sa Diyos? Hindi. Eh sino yung dinidiyos ng mga sinungaling? Ang Diablo. 8:44. No? Kaya ang sinasabi ko, huwag po kayong magagalit na kung ang tawag ko sa inyo, Iglesia ni Manalo. Dapat pa nga kayong magpasalamat eh. Kung tutuusin po, Iglesia ng demonyo.
Oh. Ngayon, turuan niyo si Manalo na huwag siyang magkunwari sa pagbibigay ng abuloy sa panahon ng pagsamba. Turuan niyo yung mga ministro niya na huwag silang magkunwari. Kayo, sa panahon ng pagsamba, pagtitipon ninyo, nag-uumiyak pa yung ministro. Eh. Yung pala, nagkukunwari lang. Naalala ko yung ministro ni Manalo noong 1986. Nagtanong siya sa kapwa ministro niya. Anong tanong niya? Saan mababasa na yung abuloy o yung tulong natin, ibabalik natin sa pamamagitan ng pagbibigay ng abuloy? Wala makasagot eh. Bakit? Eh nandoon ako eh. Nung magtanong yung ministro, ang tinanong niyang ministro, lima, bago pumasok sa klase. Kaya tandang-tanda ko pa eh. Yan din ang dahilan kung isang kaanib ng iglesia ni Manalo nagtanong sa akin. Ang tanong niya eh, kapatid, bakit ka kusang umalis sa iglesia? Bago kita sagutin sa tanong mo, tatanungin muna kita. Bilang miyembro, saan ka kukuha ng ibibigay? Sa aking kinikita, sa pagtatrabaho. Tama. Yung ministro, saan siya kukuha ng ibibigay? Walang karapatan magtrabaho yan. Umaasa lang sa tulong. Magkatulad ba kayo? Nakikita mo ba yung pagkukunwari niya? Karapat dapat ba sa harap ng Diyos na magkunwari ka sa pagbibigay ng abuloy? Itanong mo kay Manalo at sa kanyang mga ministro. Kaya si Manalo at ang kanyang mga ministro hindi kumikilala sa tunay na Diyos. Hindi nila magawa ang 9:7, ikalawang Korinto, magbigay ang bawat isa. Kaya ang gagawin nila para hindi makilala, hindi malaman ng mga tao o ng mga kaanib, eh magkukunwari sila. Inilalantad ko yung pagkukunwari, magagalit ka ba? Dapat tulungan pa nga ninyo ako eh. Nahilantad sa iba kung anong ginagawang pandaraya ni Manalo. Wala naman siyang hinihahasik. Kahit singkong duling. Pero umaani siya ng marami. Bakit? Eh nagpapaligsahan yung mga miyembro. Eh. Pinaghihirap niya. Kaya si Manalo at ang kanyang mga ministro hindi kumikilala sa tunay na Diyos. Dahil hindi nila magagawa ang mga salita na kanilang itinuturo, lalo na ang mga salita ng Diyos.